Ng COVID scare sa Marikina, mga evacuation center kamakailan. Ano na po ang latest dyan? Tumaas po ba yung bilang ng mga nagka-COVID?
Ang positivity rate ay nasa 1.5%, Julius. Ibig sabihin, ito yung rate na nagkakaroon ng viral transmission. Yung 1.5 is within the regulatory limit na sinet ng WHO. Ibig sabihin, wala namang outbreak. Pero may kaso. Ang ginagawa natin, Julius, early detection. Kaya nag-rapid test, nag-surveillance testing tayo sa mga evacuation center. Meron tayong 190 contact tracer na dineploy. Ito na cover nga ni Rafi Busano ito. At tiningnan din namin yung mga nasa community dahil nga nung bumagyo, nagsilikas, nawala yung health protocol. Dahil inuna siyempre yung kaligtasan physical eh, saka nakakatakot talaga yung laki ng baha. Kaya nagkaroon, nagpagdikit-dikit sila, yung mga tao, nawala yung face mask nila. Pero ngayon, nanunumbalik yung protocol. Julius, out of 12,000 na surveillance testing sa mga evacuation center, may 153 na naging reactive sa rapid test sa antibody. And out of that 153, may lima tayong nagpositibo at nasa quarantine facilities ngayon ito. Kaya in terms of percentage, mababa naman. At nung mag-contact trace, negative naman yung mga nakasalamuha nitong limang ito.
So Mayor, anong balak natin? Kasi parang ang balita namin matatagalan pa yung mga kababayan nating Mariqueño dyan sa ano, oo, evacuation.
Evacuation. <laughs> Kahapon, nakipag-ugnayan ako sa National Housing Authority. Nagkaroon sila ng assessment at the general meeting doon sa mga nasa evacuation na center. Pero siyempre may health protocol at may social distancing. At ina-assess, tinitingnan kung sino yung mga kababayan nating nasa evacuation center na sira talaga ang bahay totally, ilan yung partially damaged. At ngayon, nagbigay ako kaninang madaling araw ng Sen, maaga kasi yung nagsisimula yung araw dito sa Marikina ngayon eh, dahil na rehabilitation, ano. <clears throat> Nagbigay ako kanina madaling araw na sa mga kapitan namin na tingnan yung mga aktual na bahay ng mga nasa evacuation center at i-assess kung anong tulong ang po pwedeng gawin. Ang hindi kaya ng pamahalaan mag-isa lang eh. Kaya nga, sabi ko, baka yung komunidad po pwedeng tulong, paggawa ng kapitbahay, paggawa ng bahay ng kapitbahay, yung mga ganon. Tulungan talaga ngayon eh, bayanihan. Pwedeng mag-provide ang lokal na pamahalaan ng materyales at may kausap din ako yung Philippine Hardware Association at yung Filipino-Chinese community natin na by Monday, bukas, magpapadala sila ng mga plywood, mga yero, mga pako, yung mga gamit sa panggawa ng bahay, pati yung mga lumang appliances na po pwede nilang ipamahagi doon sa mga kababayan natin. Pero sabi ko nga doon sa mga kababayan natin, itong mga tulong na ito para doon sa mga nasa laylayan at yung mga talagang nangangailangan. <laughs> Hindi ito parang relief goods na <laughs> ipamimigay sa lahat.
Alright.
Hahanapin natin kung sino talaga yung nangangailangan at doon natin ibibigay.
Okay.
Ngayon, wag naman sanang magalit yung iba, pero alam ko sa programa natin, nakakatulong tayo dahil yung mga hindi napapansin ng pamahalaan ay na, ano, sabi ko nga doon sa iba, kung meron kayong kilala na kawawang kawawa, walang kakayahan, eh paalam nyo lang para mapuntahan, mabigyan ng kaukulang tulong.
Ayuda.
Kasi ayuda.
Okay. So malinaw, no, Mayor Marcy, na talagang kailangan pa rin ng tulong ng mga taga Marikina.
50,000 families, 10. Opo, opo.
Maraming salamat po, Mayor Marcy Teodoro ng Marikina.
Opo, then, salamat.
Magandang araw po sa inyo.
Julius, thank you very much. Mabuhay kayo.
Balik tayo.